Good morning, magandang umaga sa inyo lahat mga kababayan. Welcome to Doremon Travel Vlog. Sa ngayon ay live tayo, dito tayo sa Parisan ni Diwata, Pares Overload. Ayan. Ayan. Meron ng overnight promo. Ayan, no? Tayo ngayon, habang wala tayong pasahero, tayo ay dumaan muna dito. Ito pala yung kanyang bahay. Ayan. Ayan yung bahay ni Diwata. Ayan. Napakaganda. At saka ito yung kanyang mga sasakyan. Napakarami ng sasakyan si Diwata dito sa kanyang Parisan Overload dito sa May Diokno Boulevard dito sa lungsod ng Pasay. Madaling araw na to mga kababayan, pero patuloy pa rin ang mga tao dito na pumipila at kumakain dito sa Parisan ni Madam Diwata. Ayan. Ito yung kanyang bahay. Oh. Ang ganda ng bahay niya, oh. Bagong-bago. Oh. May aircon pa. Ayan. Oh. Meron pang aircon nakakabit. Yung Parisan ni Diwata. Merong parking dito. Ayan. May bayad yung parking. Ayan. Parking rates 20. Sa motor, sa sasakyan naman, 50 yung parking. Ayan. Ayan yung aircon, no? Air condition pa yan. Ayan, napakalaking mga kaldero. Mga niluluto mga kanin. Ay, ano rice. Ay, mga tao kumakain dito. Marami rin mga kumakain ng tao. Madaling araw na pero napakarami pa rin dito. Marami pa rin dito mga nandito, ng mga vlogger. Ayan. Diwata Pares Overload. Ayan. Meron pang tao dito si Kuya. Oh. Pwede nyo ng tao. Pwede kayong order ng tao. Bagong luto, mainit na mainit. Si Kuya. Oh.
Oo, di.
Sarap ng taho, bagong luto. Ayan.
May CR ba, pre?
Ayan, yung taho ni Kuya. Kung gusto nyo ng taho, bili lang kayo ng taho. Magkano taho, Kuya?
Malaki, oh.
20, magkano ang taho?
May 30, may 50.
O sige, 20 sa akin, 20. Bigyan mo ko ng halagang 20.
20.
Ayan, kung gusto nyo ng taho, dito kayo sa taho ni Tatay. Ayan. Bagong luto. Kaya, napakasarap.
Linaw.
Ayan o.
Ayan yung taho. Bagong luto talaga. Umuusok-usok pa, umuusok-usok.
Usok pa.
Ayan. Pampaganda yan sa kalusugan natin. Tama-tama, madaling araw, bago tayo matulog, kumain tayo ng taho. Ayan tayo.
Mainit.
Kumusta yung taho tayo? Maganda ba yung bintahan? Malakas?
Medyo maganda rin.
Oh, ayun. Maganda yun, maganda para kumita tayo. Ilan taon ka na tayo?
68.
68? Tamo si tatay, 68 na, pero talagang napakalakas pa. <laughs> Tuloy-tuloy pa ang kanyang hanap buhay. Sige tayo, maraming salamat tayo. Maraming salamat sa tao.
Oh, thank you. Oh, salamat din, salamat. Taho, taho, taho.
Ayan yung mga tao yan, oh. May ilaw na, oh. Diwata, Pares Overload. Ayan. Only rice, barbecue, chicken, Pares, chicken inasal, buto-buto, with soft drinks, and only rice. Ayan mga kababayan. Punta na kayo dito sa Pares Overload ni Madam Diwata. Sa ngayon, tulog si Madam Diwata, kaya hindi natin siya makikita. Kaya babalik tayo sa ibang araw para magkita tayo. Magkita kami ni Madam Diwata. Shout out sa ating mga kababayan na kahit madaling araw na, nandito pa rin ngayon. Ito, napakarami mga soft drinks dito. Oh. Boss, walang laman. Ayan, oh. Ayan.
Hindi na rin klaro ata. Patalikod mo na lang.
Sarap ng tao, mainit na mainit. Napakaraming misa dito. Kaya kahit umulan, may masisilungan yung ating mga kababayan na kumakain dito sa Pares Overload. Yan. Napakaraming tent dito. Ayan, oh. Kaya hindi sila maambunan o maarawan dahil kumpleto dito. May mga upuan, meron pa mga inuman ng mga tubig na malamig, bagong-bago yung mga lagayan. No? Bago lahat. Bago yung misa, bago yung mga tent, bago yung mga upuan. Ayan, sari-saring mga tao dito na kumakain galing sa iba't ibang lugar dito sa Maynila. Yan, shout out kila ma'am. Ayan, oh. Kumain na kayo, ma'am? Kumain na? Ah, hindi pa. Nag-aantay pa lang nakakainin. Ayan, marami yan. Damihan yung pagkain para sulit. Para busog na busog kayo. Ayan, oh. Taga saan po kayo, ma'am? Ayan, mga taga Caloocan pa. Shout out dyan sa mga taga Caloocan. Ayan, napakaganda mga binibini ng mga taga Caloocan na nandito ngayon sa Pares Overload ni Diwata.
Uy, ayan sila ma'am, ayan. Ayan, napakarami mga tao dito. Kumakain sa kanilang madaling araw na, pero ang dami pa rin ng mga tao na nandito upang matikman ang Overload Pares ni Madam Diwata. Magandang umaga rin sa inyo lahat dyan, sa aking mga kababayan, sa kababayan ko dyan sa Samar, shout out sa Borongan Eastern Samar, sa lahat ng aking mga kamag-anak, sa lahat ng aking mga kapatid, sa mga magulang ko, magandang umaga sa inyo lahat. Shout out sa inyo lahat dyan, at shout out din doon sa ating boss, sa may-ari ng sasakyan na ginagamit natin sa paghahanap buhay. Shout out sa inyo lahat dyan, kay Ma'am Pris at saka kay Sir Boy na nakatira sa Angeles, Pampanga. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Oh, sarap ng taho. Ang init. Bagong luto. Kaya kung gusto niyo kumain ng taho, punta lang kayo dito sa loob ng paresan ni Diwata. Kaya pila-pila pa rin yung ating mga kababayan na kumakain dito sa Pares Overload ni Madam Diwata. Ayan, si Sir. Kumakain na si Sir. Napakalalaki ng mga chicken, oh, yan, oh. Ayan, oh. Ang laki niya, Sir, ah. Sulit, sulit na sulit. Yan, ayan. Taga saan po kayo, Sir?
Dasma.
Taga?
Dasma, Cavite.
At Dasma, Cavite, nakita mo, napakalayo pa ng pinanggalingan. O makakain lang dito sa ano, Pares Overload ni Diwata, kumakain ng chicken, yan.
Pares ni Diwata.
Shoutout kay Sir sa mga taga Dasma, Cavite. Yun, maraming salamat, maraming salamat. Busog na busog. Ayan, oh, napakarami nitong pagkain, oh. Ayan yung pares, oh, napakasarap niyan. Ayan, oh, nako, grabe, talaga makakarami ka talaga ng pagkain dito. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan, mga kababayan. Hanggang ngayon, ito, mga parang pista pa rin dito sa paresan ni Madam Diwata.